Magandang araw po sa ating lahat at mapagpalang araw sa mga nakikinig sa lahat ng dako ng mundo. Ang aking topic for today ay ang mababasa po sa Second Joel chapter two, uh, verse twelve hanggang twenty-eight. Sabi po dito, panawagan upang magsisi. Gayunman, sabi ni Yahweh, taimtim kayong magsisi at manumbalik sa akin. Mag-ayuno kayo, manangis at magdalamhati. Magsisi kayo ng taos-puso at hindi pakitang tao lamang. Magbalik loob kayo kay Yahweh na inyong Diyos, siya'y mahabagin at mapagmahal. Hindi madaling magalit at wagas ang pag-ibig. Laging handang magpatawad at hindi nagpaparusa sa nagsisisi. Maaring lingapin kayong muli ni Yahweh na inyong Diyos at bigyan kayo ng masaganang ani. Kung magkaroon, mahahandugan ninyo siya ng handog na pagkaing butil at alak. Hipan ninyo ang trompeta sa ibabaw ng bundok ng Sion, tipunin ninyo ang mga tao at ipag-utos ninyo na may ayuno ang lahat. Tawagin ninyo ang mga tao para sa isang banal na pagtitipon. Tipunin ninyo ang lahat, matatanda at bata, pati mga sanggol at maging mga bagong kasal. Mga pari, tumayo kayo sa pagitan ng altar at ng pasukan ng templo. Manangis kayo't manalangin ng ganito. Mahabag kayo sa inyong bayan, O Yahweh. Huwag mong hayaang kami hamakin at pagtawanan ng ibang bansa at tanungin, nasaan ang inyong Diyos? So, sa verse eighteen, pinanumbalik ng Diyos ang kasaganaan sa lupain. Pagkatapos, ipinakita niya ang malasakit niya sa lupain at naawa siya sa kanyang bayan. Ganito ang kanyang tugon. Bibigyan ko kayo ngayon ng butil, alak at langis upang kayo'y mabusog, hindi na kayo hahamakin ng ibang bansa. Paalisin ko na ang mga hukbong waring buhat sa hilaga, itataboy ko ang iba sa disyerto, at ang mga pangunahing hanay nila ay itataboy ko naman sa dagat sa silangan, sa dagat sa hilaga naman ang nasa hulihan. Aalingasaw ang baho ng kanilang mga bangkay, lilipulin ko sila dahil sa lahat ng ginawa nila sa inyo. Lupain, huwag kayong matakot Kayo ay magsaya't lubos na magalak dahil sa lahat ng ginawa ni Yahweh ay para sa inyo. Mga hayop, huwag kayong matakot, luntian na ang mga pastulan. Namumunga na ang mga punong kahoy, hitik sa bunga ang igos at ang ubas. Magalak kayo, mga taga-Sayon, matuwa kayo dahil ginawa ni Yahweh ang inyong Diyos, pinaulan niya ng sapat na taglagas at gayon din sa taglamig. Tulad ng dati, uulan din sa tagsibol. Mapupuno ng ani ang mga gikan, aapaw ang alak at langis sa mga pisaan. Ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo. Nang pinsalain ng katakot-takot na balang ang inyong mga pananim. Ako ang nagpadala ng hukbong ito laban sa inyo. Magkakaroon kayo ngayon ng saganang pagkain at kayo'y mabubusog. Purihin ninyo si Yahweh na inyong Diyos na gumawa ng mga kahangahangang bagay para sa inyo. Hindi na muling pangkukutyain ang aking bayan. Kaya nga malalaman ninyo'y ako'y sumasa inyo at ako ang si Yahweh uh, laman ng iyong, iyong Diyos na hindi na muling hahamakin ang aking bayan. So, pagkatapos nito, ipagkakaloob ko ang Espiritu sa lahat ng tao at ipapahayag ng inyong mga anak na lalaki, babae ang aking mga mensahe. Magkaroon ng panaginip ang inyong matatandang lalaki at makikita ng mga pangitain ang inyong mga kabataang lalaki. So, napakaliwanag po dito na uh, magkakaroon, mag, pagkatapos ipagkakaloob ko ang aking espiritu sa lahat ng tao at ipapahayag ng mga anak na lalaki at babae ang aking mga mensahe. So, dito po ako mag, uh, mag uh, point or mag-explain yung ipapahayag ang ng inyong mga anak at lalaki ang aking mga mensahe. So, napakaliwanag dito dahil mostly kasi yung ibang mga critics, pag hindi talaga nabasa yung Bible, sinasabi nila, oy, umusbong ka lang, yung something. Alam niyo po guys, yun po yung sinasabing pag hindi mo talaga binasa ang my Bible, opinion mo na lang kung, kung ano na lang yung na sinasabi ng, ng iba na hindi naman natututunan mismo ang salita ni Lord, doon ka na lang po magre-rely. Kaya marami pong natitisod. Kaya napakahalaga po guys na dapat uh, malaman natin o basahin natin ang nilalaman ng Biblia. At ang na-learn ko po sa pagbabasa ng, ng Biblia, uh, yung by ano po siya, by chapter, wag lang po yung by verse para po maintindihan po natin. Di po ba napakaliwanag dito, ipapahayag ang iyong mga anak at lalaki at babaeng ang misa. So, ibig sabihin, pwedeng babae at lalaki ang maging preacher. Di po ba? O, yung mga against sa mga babae, yung mga ang laging sinasabi, oh, sinong nag-utos sa'yo na magpahayag ng salita ni Lord? Pari lang. So on and so on. Pero ito po napakaliwanag. Ipapahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mga salita. Di po ba? Napakaliwanag po po. Lahat po tayo pwedeng magpahayag ng salita, pero ito lang po ang ating tandaan. Ang pagpapahayag po ng banal na salita, dapat po nakikita po talaga yon sa ating pamumuhay. Babasahin ko din po sa ano, sa sa Acts, may Acts din siya. Ito ang sabi sa Acts. Ito, sabi sa gawa, ito ang mangyayari sa huling araw ng Diyos. Ibubuhos ko ang lahat ng tao, sa lahat ng tao ang aking espiritu. Magpapahayag ang inyong mga anak na lalaki at babae mensahe mula sa, sa Diyos. Makikita ang pangitain ng inyong mga anak at kabataang lalaki at mananaginip, mananaginip, pangitain, naginip ang inyong mga anak, mga inyong mga matatandang lalaki. So sabi po dito, napakahalaga po talaga ang magbabasa. Di po ba? Ibibigay ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ang iyong mga anak na lalaki ay babae magpapahayag ng aking mga salita. Ang iyong matatandang lalaki ay mananaginip. Ang iyong mga binata ay makakakita ng pangitain sa mga araw na iyon. At ibibigay ko ang aking espiritu sa mga utusang lalaki at babae. Magpakita ako ng mga himala sa langit at lupa, at may makikitang dugo, apoy at mga kapal. So, tingnan niyo po dito guys, ang sabi po dito, ibibigay ko rin sa aking espiritu sa mga utusang lalaki at babae. O, di po ba? Napakaliwanag po guys na ang pagpapayag payag ng salita ng Lord is for everyone. Everyone, sabi nga po kung sino yung Yung talagang sumusunod, yun po ang makakasumpong ng, ng biyaya. Gan-, ganyan lang din po, halimbawa ko po, sa as pumunta po ako dito sa, sa Hong Kong. Kung hindi ako makakapasa sa lahat ng processing, hindi po ako makaka-work po dito. Ganon din po. So, ang pinakabisa po natin for God's glory po, maka-, para talagang makapunta po tayo sa kalangitan, ay magbasa, ipahayag ang mensahe ni Lord. Dahil po, napaka, napaka ganda po ang ma-, mabuhay po na ayon po sa salita ni Lord. Kahit anong sinasabi po nila sa'yo, as long as your life is based from the Bible, alam niyo po, hindi ka po matatakot. Pagka, pagka po wala ka po kay Lord, puro ka na lang takot, takot, takot. Kung mapapansin niyo po dito, dito po madalas sa, o, sa Hong Kong, ang madalas na laging problema, pera-pera. Pero ito lang po ang aking tanong. Nung nandun po tayo sa Pilipinas, di po ba buhay naman po tayo, nakakakain mo naman po tayo. Why, nung pumunta na tayo, instead na we are, yung maganda yung buhay natin, bakit po mas marami pong nababaon sa utang? So, hindi ko po yan masasagot, kayo lang po ang makakasagot. Pero sa akin po, nung pagdating ko dito, utang din po ako, pero naramdaman ko po at na-experience ko gaano kahirap magbayad ng utang. So, nagtiis lang po ako. Nagtiis ako kasi mas mahirap pong, ah, baon na baon ka na sa utang, tapos hindi natatapos, napakahirap po yun. Kaya ramdam ko rin po kung magka, ano ang pakiramdam ng may utang. So, ah, payong kapatid lang po guys, read your Bible. No matter what happened, guys, you, you will be stronger, ah, masagana, at in-, ito po ang lahat. Mawala man po lahat, tatandaan po natin. Wag lang po ang, ang Espiritu ng Lord na sumasa atin po. Dahil po ang buhay po walang hanggan ay naka, kay Kristo Jesus lang po matatagpuan. So, basa-basa lang po at uulitin ko po ah, sa mga laging nagsasabing, babae ka, bakit ka ikaw nagpapahayag? May mga ganyan po sa <laughs> nagko-comment po sa aking YouTube. Ito, ito po ang sagot ko sa inyo. Ang inyong mga anak na lalaki at babae ay magpapahayag ng aking mga salita. Sa inyong matatandang lalaki ay mananaginip ng inyong binata at makakakita ng mga pangitain sa mga araw na yon. At ibibigay ko rin ang aking espiritu sa mga utusang lalaki at babae. So, di po sinabi dito, pastor ka, bishop ka, lahat po, kahit po katulong, di po ba? So, magandang araw po at sana ito na yung kasagutan ng ilang mga laging nagsasabing, ay, wala kang karapatan dyan mag-share.
May lahat po tayong makarapatan. Pero ito lang po ang ating tatandaan. Ang pag-share po ng Words of God is a fragile. Why fragile? Huwag po natin gamitin to sa pera-pera lang. Kung talagang mag-serve ka po kay Lord kahit wala pong pera, go and po. Yun po ang totoong servant. Wala pong sinabi na sa ano na masasalba is pastor lang, preachers lang. Lahat po ang nang magsisi at magbalik loob po sa Panginoon, yun po ang masasalba. So enjoy your day, guys, and have a nice day.